So ayun guys, so what's up, what's up? Magandang umaga sa inyo lahat. Week three na tayo! Beverly Hills Criterium.
If you could take my pulse right now, it would feel just like a sledgehammer.
Ingat sa atin ha. twelve laps guys, tapos na po yung neutral namin. Bakbaka na to after ng poste.
Okay guys, sound trip muna tayo. Shoutout kay Bugoy na Koy Koy sa malupit niyang kanta. After neto, komentary na, kwentuhan with Kuya Tolits. Yeah!
Sabi mo dati akong pusher pare nadali mo. Kinukuha money pati babae mo. Binabalik sa'yo hindi ko siya kailangan. Sa phone niya iniba niya aking pangalan. Ako'y malaya wala sa aking may hawak. Iba't ibang lugar mundo ay malawak. Wala akong balak na bumalik sa hirap. Nasa eroplano malapit sa mga ulap. Wala lagi sa bahay nasa labas. Yung ibang rappers kung mag-hate sa akin wagas. Pero natural lang yon pag ikay isang leon. Ingat ka sa ibang tao kala mo kakampiyon. Ako'y tunay, sa pulis lang sinungaling. Sorrento uno, dyan ako nanggaling. Hustle hard hanggang pera di mabilang. Huwag kang maiilang, sila ang mailang.
Two joints parang mafia.
Uh, hustlin' habang ikaw ay nakatenga. Pabalik na ako pre nung dumating ka. Ah, papatak ang luha mo kasi tira-tira na lang ang makukuha mo. Habang ako ay steady lang bilang ng milyones. Kalma parang Sunday, hustle parang Lunes. Iba't ibang hotel, kakain ng mahal. Iba't ibang bitches para hindi sakal. Yung mga haters lalo kong nababanas. Maatensyon ng kotse ko pag nagpapagas. Mabagal ang takbo para mas makita mo. Isang araw kulang isang buwan nakita mo. Kalsada ang nagturo nung ako ay bata. Mga paninda ko ay pinipirata. Sa pag-angat mo ay nag-aabang ako. Para ganahan ka ay nagyayabang ako.
Okay guys, what's up, what's up? Patapos na po ang sound trip natin at nakatulaps na po tayo. Gagawa na tayo ng diskarte at ayun o, uminom po yung kalaro natin kaya ito, inangatan po natin sila. Habang uminom ng tubig si Mister, si idol niya si ano, ah, William Brothers, naka U S A Crit na jersey. At ito nga po, inangatan na natin sila para makawala na tayo.
At ayan po, isa-isa natin silang, isa-isa natin silang aangatan. At ito po yung last, hindi pala last, second to the last. Bale, may naka-breakaway agad dito guys. Si Idol, yung pinakamalakas ng Tarlac, si Renzi. Lugi, Lugi ba? Lagi, parang ganun. Naka-breakaway na agad guys. Sobrang layo na po ang agwat. At ito po yung pangalawang breakaway. Malapit na natin abutin si Michael Tiglao na tiga Pampanga. At ayan po, inangatan na natin syempre. Nga pala, ito po yung laro natin na third week na po. Tama, third week na napagdayo ko rito sa Mexico, Pampanga, Beverly Place, Pampanga. November, hindi pala November, December twelve to guys, ah, Sabado. Yung first week natin, ah, November second week yun eh. Tapos yung third week, sinundan nun after ng first week. Sa mga hindi pa nakakanood na, dito po ang sa description ng link ng first race saka second race. At ayun guys, oh, inabot na natin yung naka-breakaway na isa. Yung pangalawa pala, I mean. So isa na lang po yung nakatakas. At ayun oh, nasa kabil-, nakaliko na po, napakalayo na. Shoutout natin oh, si Renzi Luge. Luge o Lage, nakalimutan ko. Siya po yung binacheck natin na naka engine eleven na decals. Kasi laki po ni Warren Pare, ang pinakamalakas ng Pixie Boy ng Tarlac. At ayun nga po, tuloy natin ang kwento. Naka-breakaway na po siya pero maya-maya didikit po sa amin yan. Sa kadahilan ng, sa kadahilan ng sumakit po yung kanyang tagiliran. Tama po, sumakit yung tagiliran niya. Kala ko naplatan siya sa laro namin. Kukwento ko na ngayon habang di ko pa nadidikitan. Bale, mga, uh, two days o three days before, nakakaramdam siya ng sakit sa tagiliran. At ang sabi ko nga sa kanya, pagkatapos ng laro namin, pa-check up niya agad sa doktor dahil baka pumutok na yan. Dahil naranasan ko na yan guys dati, twenty fifteen. Nag-long ride ako kinabukasan pagdating ko sa office. Nakaramdam ako ang sakit din ng tagiliran ko. Yun pala, kinabukasan, bumigay na, pumutok na yung aking appendix. Share ko lang. Kaya ayun, naka-breakaway siya pero mga after two laps or three laps ata, si Renzi bigla na lang bumagal. Kala ko naplatan, yun pala nakaramdam na. Kaya hindi niya na rin tinapos. Kaya bumagal siya. At eto nga po tayo, hunahabol natin siya. Kaso, walang sumusukli sa atin. Tayo lang naghahabol. Eto mga <laughs> nakalaro natin nasa likod lang. Habang tayo, pilit na hinahabol. Sige, pero after ng, uh, two or three or four laps ata, tinigil ko na maghabol sapagkat <laughs> palobat na tayo, walang tumutulong sa atin. Kita niyo naman sa rear cam. At ayan nga po, may aangat na sa likod. Magta-try din na humabol o kumawala. Ayun o, si Black Rider, shoutout, naka white na socks.
Siyempre, habulin natin yan para hindi makatakas. Ang laro po namin na to ay twelve laps, bali isang neutral, bali thirteen. Isang neutral, tapos doseng ikot. At ito po yung medyo delikadong liko yun after ng finish yan. Medyo sharp curve yun. Sa mga dadayo, ingat kayo doon. Nga pala, may laro tayo December twenty-nine ah, sa Daang Reyna. Bali, Martes ata yun. Kita-kits tayo ron, no, sa mga player dyan, no, mga lumalaro ng Pixie, Fixedgear o Rekta. Kita-kits tayo sa Daang Reyna. Year ender po. Alright, at ayan na nga po. Malapit natin, malapit na natin madikitan tong kumawala si Black Rider. At ang nasa likod natin ngayon, uh, si Team shoutout dito sa naka-specialized evade na helmet. Ah, okay. Si ano to, ito yung nabatchig natin nakaraan din. Yung unang dayo natin. At ayun po, nakadikit na natin, hindi pa nadikit. Nalagpasan na natin yung kumawala kanina. Bali, hinahabol na lang natin yung nag-breakaway. At ayan na nga po yung kinukwento ko kanina. Bumagal na ang Kuya Renzi natin. Ayan o, nakita niyo naman, tumaas na. Nagulat ako dyan, sabi ko, bakit kaya bumagal to? Baka naplatan. Dahil yung after two laps, bumabreakaway na agad. Tapos eto nga, after uh, four laps ata, bigla na lang bumagal. At ayun nga po, nakwento niya sa akin. Sumasakit na yung kanyang tagiliran, kaya hindi niya na pinilit. At ayun nga po, yung very supportive na daddy, yung nakamotor po. Shoutout natin yan sa ending ng ating uh, palabas. Mapapanood niya yan. At ayan, buti na lang may pumalit na sa atin. So nadikit na po namin kay Idol Renzi ng Tarlac. So ayun yung kinukwento ko kanina na nakaramdam ng tagiliran, sakit ng tagiliran, kaya bumagal na. At ito po, meron na rin pumalit sa atin sa wakas. Kaso may mangyayaring hindi maganda sa akin dito. Mamaya mapapanood nyo. At after nun, ito na matatapos ang laro. Pero ito, tutuloy ko pa rin ang kwento. Ayan na, shoutout sa mga tropa natin dito dumayo. Ako nga lang pala dumayo rito ngayon. Yung laro na yan ha. Pinadya ko po guys ha, Marikina to Mexico, Pampanga. Kinuha natin ng three hours. Tama po, three hours, napakatulin natin. Bale, Marikina to Apalit, Save More, tapat na McDo. Kinuha lang natin guys ng two hours. sixty kilometers po yun ha. Kinuha natin ng two hours. Napakabilis ng Kuya Tolis yun ng panahon na yan. Tapos, S M, Save More, Apalit to Beverly Place. Kinuha natin ng kulang-kulang isang oras ata sapagkat naligaw na tayo. Nakalimutan ko na yung daan pag galing uh, Save More to Apalit. May shortcutan kasi ako kaso hindi ko natanda. Kaya ayun, nagpaikot-ikot tayo.
eighty kilometers po yan, eighty-two ata ang biyahe natin. So mula Apalit, S M, Save More, Apalit to Beverly Place, nasa eighty kilometers yan. Bali nasa twenty kilometers pa yung binahe natin. Kaso nagkandaligaw-ligaw tayo dahil nakalimutan ko na yung shortcut. Umikot-ikot ba tayo sa lugar ng San Fernando. At ayan na nga po yung kukwento ko kanina. Dito na po mapuputol ang ating karera dahil kamuntikan na ako ng pick up. Makikita nyo naman pagkatapos niyan.
Bale, may laro nga pala sa January two sa Angeles. Ipa-plug ko na rin. Angeles, Pampanga guys ha. May laro po tayo ron sa Toyota. Big event yun. Kita-kits tayo ron. Kaya guys, ensayo lang kayo. At ito nga po, malapit na matapos ang laro dahil po rito sa pick up, matatapos na ang laro natin. Dahil, ayan na po, nakabigay na ako.
Shit! Hey! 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 What?
So ayun guys, galing po sa left side, biglang kumanan. Ang takbo natin forty, kaya ayun, napamura na naman tayo. Wow!
So ayun guys, so uwian na po kami at ito si sir, oh. Ano pangalan niyo, sir?
Orlan Salamante. Shout out kay Mark Salamante, anak ko.
Yun, ano pa siya? Road fix?
Ano, mountain bike.
Ah, mountain bike.
Ako roadbike.
Ah, roadbike. Ayun sir, ingat po. Alright.
Okay, salamat, ingat kayo.
Ingat po. Sir, anong pangalan mo, sir?
Michael, kita-kits sa Daang Reyna.
Ah pala, oh, December twenty-nine, year ender po. Kita-kits tayo doon, oh.
Yung mga dope boys ay naging millionaire, naging millionaire, naging millionaire. Yung mga dope boys ay naging millionaire, naging millionaire, naging millionaire. Yung mga dope.